Hello, mga kababayan! Thank you so much for tuning in again to my channel, and today we're gonna talk about Filipina. Filipina. Kasi po, dito sa UAE, it is sad to say, okay? It's sad to say na ang tingin po ng mga ibang lahi sa ating mga Filipina, especially mga babae, mga kababaihan, mapaglaro. Yun po yung laging laging sinasabi nila na mahilig makipaglaro. Kasi mag-boyfriend sila ng isa, dalawa, tatlo, apat. Hindi ko alam kung paano nila minamanage yung ganong sitwasyon. Again, I'm not saying sa lahat, pero ito po yung nangyayari dito. It's reality. Kapag kasabihin Filipina, ah okay, I date with a Filipina in KFC. Yung parang ganon, na parang Filipina KFC, KFC agad yung tumatatak sa isipan ng mga ibang lahi, especially yung mga gentlemen, mga lalaki. Kasi po marami po sa atin, especially na magaganda, <laughs> biniyayaan ng magandang mukha at saka batang mukha na kahit sa Pilipinas may asawa, may tatlong anak, may apat na anak, pagdating dito, bata. Yun po yung ano, 'di ba yun yung realidad kasi pag i-compare yung appearance natin, yung mukha natin sa ibang lahi, mas matanda po sila tingnan kahit na mas bata. Sa atin naman, kahit matanda, mukhang bata pa rin. Yun yung kagandahan. And then, sad to say na kahit ganun yung nangyari, hindi po yung naging positive sa ibang ibang lahi, especially sa mga lalaki. Kasi may mga kababayan po tayo, kabayan, <laughs> nanawagan po ako na wag niyo pong sirain yung pangalan na Filipina kasi sa lahat po ng na tanong ko na yeah, I have girlfriend Filipina before and not only me, we're two. Hindi lang po yun yung nangyayari, especially sa mga Arab countries. Kasi ang nangyayari, dominant kasi sa atin na nag-abroad is mga babae. Yung sa ibang lahi naman, yung dominant sa kanila is yung mga lalaki ang nag-abroad. So, bali, babae at saka lalaki. Ngayon, syempre, hindi na umuwi sa kani-kanilang mga lugar. Ayun, naghanap ng, alam mo yun, you know what I mean. This is very true to reality. Ito po yung nangyayari dito na yung mga kababayan po natin, they have, may mga pamilya po sila sa Pilipinas or yung babae nandito po sa UAE, hindi po alam ng pamilya na may kinakasama na po yung asawa niya nandito sa UAE. And same goes sa lalaki na may pamilyang buo sa Pilipinas pero hindi po alam ng pamilya na may kinakasama sila dito sa UAE. Hindi po lahat, hindi po lahat. Hindi ko po gustong lahatin ang lahat. Pero yun po yung realidad dito na nandito nangyayari sa UAE. So, ayun po yung Yung pangalan po natin as Filipina, me as Filipina, kapag ka narinig nila, mababa yung tingin nila sa akin. Alam niyo po kung bakit. Kasi may kaibigan siya na yung girlfriend niya si Filipina. Tapos yun ang ginawa, niloko, pinerahan, ewan ko pa kung anong mga ginawa ni Filipina. Yun po yung hindi magandang attributes sa mga Filipina po na nandito sa UAE. I'm not sure po sa ibang country kung nasaan yung mga Filipina na OFW or Filipino na OFW na umalis ng Pilipinas, may asawa, pagpunta dito sa UAE, may ibang kinakasama. Yung iba po, nagpapakasal, nagpapakasal, pero dito lang po siya valid sa lokal na government. So, kumbaga, kung uwi siya ng Pilipinas, married siya. Kung pupunta siya dito, married din siya. Yung parang ganun yung nangyayari. And then, may iba din na kabago-bago lang kasi syempre yung mga lalaki <laughs> kasi dito, gagwapo po nila, napaka matipuno, napaka masculine, yung type na lalaki na makapal yung dito, matangos yung ilong, matangkad na basta yung kumbaga yung super masculine na personality nandito po sa UAE. And then yung parang si kabayan naman na baguhan, kung ano ang sinabi ni lalaki, naniwala naman hanggang sa nabuntis, hanggang sa, kasi po dito sa UAE, may kakilala po ako na kabayan, nabuntis at nanganak, ngayon nakulong. Nabuntis, iniwan, at hindi po siya pinanagutan. Wala pong ama yung bata. Ngayon, itong si kabayan nakulong po. Kasi nga po yun yung ginawa niya. Ayun. Kasi illegal or pinagbabawal po talaga yung ganong sitwasyon dito na mabuntis ka, manganak ka, tapos wala kang papel, or walang papeles yung anak mo, or walang tatay yung anak mo, bawal po talaga yon. So, ayun po, payo ko lang po sa mga kababayan, sa mga Filipina na gusto pong mag-abroad, wag niyo pong i-spoil ang pangalan na Filipina. Not only for you, but for the rest of kabayans everywhere, wag niyo pong i-spoil yung pangalan na Filipina. Pangalagaan niyo po ang integridad ng mga kababayan natin kasi I'm not saying to everyone na everyone is the same, pero ito po yung nangyayari. This is reality. And then, nag-abroad po tayo, nag-abroad po kayo para umusad or umunlad ang buhay, hindi po magpakulong or kung ano pa man yan na mga unpleasant na mga bagay-bagay na pwede mangyari. So, it's a piece of advice. It's really up to you how you're going to take it or It's just my opinion. Huwag niyo pong sirain ng pangalang Filipina po. Kasi lahat po kung ano, kumbaga, alam mo yon, kung kasalanan ng isa, lahat naging makasalanan. Not only here, but this is the reality. Ito po yung realidad sa mundong ito. Mas binibigyan ng weight yung kung ano yung mali. So, ayun. Thank you so much again for watching and see you again. Bye!